Dito yun nga, yung dito, dalawang at tatlong computeran. Tapos, lalaro yung mga bata eh, tagapalit siya. Nagulat na lang po ako nung ano, nung hapon, sumugod yung magulang. Diyan, sabi na, ay, yung anak niyo may ginawa sa anak ko. Eh, hinanap ko na yung anak ko. Parang nagulat ba ako? Kasi ang alam ko, nagbabantay lang siya dyan eh. Di yung anak ko, hinanap ko, wala na. Di diretso naman sila sa barangay. Parang hindi ko rin alam kung may ginawa siya. Pero yung salaysay ng mga nila, iba eh. Eh, wala naman nangyari sa medical legal. Parang ang isip ko na wala nang ano, wala, hindi na siguro tinuloy nila dahil wala nga nangyari. Yung pala, tinuloy pala nila, child abuse ang kinaso nila. Natatakot din ako dumalaw doon kasi pag ano, pag halimbawa dadalaw ako, ako lang mag-isa, hindi ako pwede dahil baka atakihin ako sa daan. Minsan nga, sabi ko, hindi pa ma, kasi ano eh. Minsan may, ano na rin po kasi itong September. Siguro stress, problema. Tapos binaha rin po. Parang nagpasugod po ako sa Philippine Heart Center. Dala, ano, hating gabi. Nagpasugod din. Parang ano yung dibdib ko, parang sasabog eh. Kaya sabi ko, ma, pasensya muna ma. Pero naggagamot na rin yun eh. Ano po siya, nakatapos po siya ng fourth year, pero hindi po siya marunong magbasa, hindi marunong magkwenta. Kaya, pero ang sabi din sa barangay, ilaban nyo yan anak nyo kasi kailangan, yung P W D niya kasi sa kamay lang, kailangan ilaban nyo kasi yung sa utak niya, kailangan maaprubahan niya na may maipakita kayo. Kasi sabi din po sa attorney, oras na mapatunayan ng anak mo sa may ano sa kaisipan, ah, madidismiss yung kaso. Kaya yun inano namin nilalaban kasi hinihingi, nanihingi din sila ng fifty K.
Okay, sabi sa prompter, Ava. Pero ang totoo niyan, Ana, dahil ako'y parang ate lang naman ng napakagandang si Ava. Kaya ibalik natin dahil ang ating pong kaso ngayong gabi at ang ating tutulungan ay may problemang luga, legal tungkol po sa kanyang P W D na anak. Kasama na po natin ngayon dito sa studio si Nanay Edwina Leopordas. Okay, Mi, hawak mo na tong mic ha para makapagkwentuhan tayo. Okay, so Mi, kamusta ka? Kasi ako, alam ba, fresh na fresh, Boss Toyo? Ako, galing sa airport, gumulong ako papunta dito kasi hindi ko correct.
Oo naman, oo naman. Kasi wala ka last week, Mama na.
Dahil ako eh nagpunta sa Fatima, sa Portugal.
Yes.
Nakinig po ako ng misa doon, Mi, at sabi nila, oops, bigayan na. Hindi ko po mamimiss yung opportunity na makatulong tayo sa mga kababayan natin. Kaya kay medyo hilo ako eh. Nandito kami ngayon, Nanay Edwina, para tutulungan po namin kayo. So ano po ang inyong kwento? Kamusta po kayo ngayong gabi? Huwag kang nervyusin, Mi, kasi hindi ka namin matutulungan pagka ninenervyos ka. Sige.
Ay, yung anak ko po, gusto ko po siya makalaya sa kulungan kasi yung kondisyon niya po, hindi siya pwede magtagal sa kulungan eh.
Ano po ba ang condition ng P W D po na anak nyo? Kasi nakaki- sabi nga po sa bitter na P W D, ano po yung condition niya?
May, siyempre, nagsama po kami ng matagal. Alam ko po yung hindi siya mapagkatiwalaan sa ano, sa mga gawain sa bahay.
De, ano po yung P W D niya? Ano po yung kapansanan niya?
Yung sa kamay po.
Sa kamay.
Opo. Kaya P W D siya ngayon. Pero nilalaban po namin yung sa P G H, yung psychiatrist niya.
Alright. So, uh, ang ano dyan eh, nakakulong.
Opo, sa Payatas.
Yung, sa,
Mag-iisang taon nang nakakulong yung anak mo, di ba?
Magwa one year po sa January.
ilan po yung anak nyo?
Apat po.
Apat po. So, pang ilan si, ano pangalan po nung nakakulong nyo na anak?
Opo. Si, uh, si Mar- yung kuya niya to si Mark Hill pa, sumunod. Yun ang nakakulong ngayon na P W D. Tapos yung isa rin, git, uh, isa, si Nicasio, nakakulong din po sa uh, Muntinlupa.
So, dalawang anak nyo na po ang nakakulong.
Opo.
Yung isa po, P W D, nasa Payatas.
Opo.
Ito po yung ah, hindi pa po siya natatransfer sa Muntinlupa. So, ongoing pa po ang kaso.
Hindi pa po. Opo.
Yung pangalawang, yung isa pong anak nyo, nasa Muntinlupa na po, naibiyahe na po.
Opo.
Hindi, ano po yung, pwede ko po ba ang itanong kung ano po ba ang uh, naging kaso nung nasa Muntinlupa?
Opo, ando na po. Ay, nahatulan po siya ng twenty forty.
Ah, okay. So, hindi ko alam yan eh. Tanong natin, ano nga pala, bago nga pa,
Anong kaso?
Sabi, reclusion ba yun? Reclusion.
ano po yung kaso niya?
Si Nicasio Leopardas.
Hindi, sentensya po yung makulong ka ng forty years eh.
Ano po?
Pero yung kaso, mi, ano?
Ano lang na, na ano ko lang, reclusion per, perpetua ba
Ah, hindi
De,
yun?
mo alam kung
yun yung hatol. Ano po yung sinampa sa inyong kaso nung sa anak niyo na nasa Muntinlupa?
Ben,
Ano po yung kaso niya?
nagnakaw po ba o sobrang gwapo?
oo, opo, opo, nasama sa barkada. Oo, opo.
Nag, okay, naku, mahirap pagka, ma, nakasama lang sa barkada, makukulong na. Hindi, eksakto. Ano, mi?
Sumama po siya sa ano sa na, nag, ano nang hold up.
Nag, ah, okay.
Ah, hold up.
So, robbery.
So, ang nilalapit niyo po dito, yung, yung may P W D po.
Si Mark Hill.
Ano po yung naging problema nung anak niyo na P W D?
Opo, opo.
Bakit po siya ah, nasa kulungan po ngayon? Kasi doon po kanina parang ah, act of, ano ba yun? Ah, parang, ano, kwento niyo nga po ulit kasi medyo
Oo, sandali lang, no? Medyo hindi na natin kaya. Tawagin na natin, papasukin na natin <laughs> yung ating uh, resource person for this week. Isa po siyang criminal and civil lawyer at siya po ay opisyal din ng gobyerno. Siya po ay currently serving as the legal officer of Bulacan Provincial Government. Please welcome po sa Bigayan Na with Boss Toyo, si Attorney J.
Gerald.
Manalo.
Jay Manalo. Ito lang, Ma'am Ana. Kasi bago pumunta tayo, kay, di ko kasi maintindihan, medyo magulo yung B T R eh.
<laughs> Oo. Kailangan natin tulong ni attorney.
Opo. Hindi, gusto ko muna matanong, bakit para malinaw lang po sa mga nanonood, ano po yung pinaka naging kaso nitong P W D po? Ano po yung kaso niya?
Bali, kinasuhan po siya ng rape. Pero, opo, sa medico legal, wala po.
Rape.
Bali, nag-negative. Ngayon, ano daw, yung child abuse.
Oo.
Ah, ilang taon?
Bumaba yung kaso. Bumaba na yung kaso from rape.
Bumab-
Ginawa na lang acts of lasciviousness kasi nung pina-examine yung bata,
Opo, opo.
Negative ang rape.
negative.
Ilang ta-
So, ang anak niya ay
Ilang taon po?
thirty-seven po.
thirty-seven. Yung bata.
eight.
eight years old po.
So, L G B T yung kanyang anak at eight years old na batang lalaki yung biktima. So, hindi na lang natin i-divulge masyado yung mga details kasi minor yung mga involved.
Ah, oh. Yes, opo, kasi nakawala rin po tayo doon. Tsaka wala din po tayo doon, di po natin talaga alam yung nangyari.
Mm.
Ang pagtutunan lang natin na pansin dito, ano po yung nilalapit nyo po sa programa namin?
Sa gusto ko po sana, gusto yung ano, makalabas siya kasi pag nasa loob po siya ng kulungan, lalong lalala po yung kondisyon niya dahil siyempre po yung pagkain doon.
Oo.
Ah, okay.
So, attorney, ang unang tanong ko sa'yo, dahil bumaba na po yung kaso, di ba, pwede na bang magpiyansa yung anak niya?
Magandang gabi po sa ating lahat. Uh, yung kaso po ng anak ni nanay ay isang bailable offense. Ito po ay uh, uh, acts of lasciviousness in relation to Republic Act seventy-six ten. Ito po yung child abuse law. Nung nakita ko po ang papel ninyo kanina, nakasulat po doon two counts. So dalawa po yung sinampang kaso o dalawang beses nangyari yung kaso. Sa larangan po ng bail, two hundred thousand pesos po ang recommended bail para sa isang count. Dun, andun din po sa papel po ninyo, upon my review, na four hundred thousand pesos po yung cash bail bond na kakailanganin. Ngunit nanay, may mga remedyo po ang batas natin upang mas mapababa ang gugulugin mong pera upang ma- pansamantalang maka, makabail or makalabas ng kulungan ng iyong anak. Pwede po dito yung pwedeng mag-file ang abogado ninyo ng motion to reduce bond para po bawasan ng at least fifty percent. Kung hindi pa rin po kaya, pwede rin naman po yung surety bond na mas mababa kaysa dun sa reduced bail.
Oo, tama. Parang percentage lang nung dapat na piyansa.
Percentage lang po nung babayaran. Tama po yon.
Oo.
So, suma total, mga forty to fifty thousand po yan pag kayo ay nag-surety.
Per count.
Yung dalawa na po yan, boss.
Total na yon, total na.
Okay.
Yung dalawa na po yan.
Medyo komplikado ngayon yung uh, lumalapit sa atin, Miss Ana. So, syempre, uh, hindi tayo husgado dito para magbigay tayo ng uh, kung sino ba ang nagsasabi ng totoo. Kung si nanay ay lumapit sa atin dito ngayon dahil gusto niya na mapalabas yung anak niya through bail, kasi bailable na, syempre titingnan din natin dito yung nangyari, kung ano ba talaga kasi, kumbaga, uh, merong other side of story. Di ba po?
Tama po, boss. Tama po.
Oo. Pero, uh, ito po, uh, Mama Ana, kayo po, ano po sa tingin nyo dito?
Ako, ang suggestion namin kasi sa kanya kanina, ilaban niya talaga yung kaso, di ba?
Yes, ilaban.
So, uh, mag-hearing sila, meron siyang abogado, nandyan din si Attorney Jay Manalo, <laughs> pero uh, dapat makalabas muna yung anak niya. Kasi ang maganda niyan, Mi, kung makalabas yung anak mo, makakatulong siya sa iyong magtrabaho, makakaipon kayo ng pera para makapagbayad pa kayo ng abogado.
Makalabas.
Street sweeper po siya ng Masambong. Pag sabi naman po sa Masambong, pag nakalaya ang anak mo, ibabalik namin sa street sweeper yan.
Alright, so District one po kayo, eh, no? Okay, so ito, siguro yung sa tingin mo, Miss Ana, ano yung pinakamaganda ito? Mag-raise tayo ng bail para sa kanya. Ibaba yung bail through do sa abogado?
Kailangan ma-determine muna natin, attorney, yung totoong amount na kailangan, eh, di ba?
Tama po. Ah,
Pero based on sa computation mo, dahil ikaw yung magaling sa math, mga more or less forty thousand pesos yung kailangan for the surety bond.
forty to fifty thousand po pag isi-surety nyo po. Yes, surety bond po.
Alright. Pero Nay, matanong ko lang, ito, diretsong tanong. Uh, sa tingin nyo ba, ginawa ng anak nyo yung kinaso sa kanya?
Hindi, sabi niya wala daw eh.
Sabi,
Natanong ko po yung anak ko, wala, nay.
wala talaga.
Wala daw po.
Okay, kasi syempre, uh, kunyari, ako as a parent, I have kids. Kunyari, uh, mangyari yung ganyan, may sumbong. So, syempre, it's very uh, hard for me din. Ma- medyo masakit din yon. Di ba po? So, yung the other side of this story. So, di ba? So, kaya tinatanong ko si Nana, syempre, si Nana hindi rin naman niya alam dahil hindi rin naman niya nakita.
Opo, opo.
Pero hanggat sa maaari, yung sinasabi natin na bail dyan, sabihin niyo kung magkano talaga yung magiging bail, tapos ilalapit natin yan sa mga kaibigan natin.
Tama, oo. Kasi,
Tama po.
Para ma-raise natin yung piyansa at mapatunayan natin kung ano ba talaga ang uh, totoo.
Mi, yung sinasabi lang sa'yo ni Toyo, yung pera, hindi naman siya maliit, no? Pero kaya naming i-raise yan para sa inyo. Pero mahalaga na pag tinutulungan namin kayo, yung nagsasabi rin po kayo ng totoo,
Yes. O, kasi,
Tama po.
at saka hindi naman po talagang meron din kayong pagkukulang o pagkakamali.
yes.
Kasi mahirap din pong mapulaan si Boss Toyo kasi
Mahirap. Kunyari, tulungan ko magpiyansa. Tapos, yung pala, may pangyayari pala na gano'n. So, yung, yung complainant, masama yung loob. Bakit tinulungan yung taong gano'n? So, ako, benefit of the doubt, naniniwala ako sa inyo, naniniwala ako sa both side.
Tama.
So, nandun lang tayo sa pwedeng makatulong. So, yun yun, which is mag-raise ng bail.
tama. Ah. Pero ako, alam mo, nalulungkot ako para kay Mami.
Alright, to prove sa kanya kasi mahal na mahal niya.
Kasi yung mga anak niya, Marami sa mga anak niya nakakulong, di ba?
Oo nga po.
Siyempre, mahirap din yun sa isang magulang na andam, mga anak mo, pinagsisikapan mong palakihin, magkaroon sila ng maayos na pamumuhay, tapos bandang huli makakasuhan, tapos makukulong.
Magulang. Yes. Yes. Ano po ang trabaho niyo, nanay, before? Ano pong kinabubuhay niyo?
Sa ano, minsan po nagwawalis kami. Dati, da, dati po, sumasama ako sa anak ko nagwawalis.
Si Mister po, may Mister May...
Tapos, patay na po, matagal na.
So, binuhay niyo lang po.
Opo.
So, ako, ako saludo ako sa inyo.
Oh, Mi, ayaw mo bang mag-asawa ulit? <laughs>
Ako sa inyo ako saludo as a parent.
Ayaw na niya mag-asawa?
Ayaw na. Mata- ilang taon na si nanay?
Ayaw na.
Eh baka sumakit lalo ang ulo.
sixty-two po.
Pwedeng pwede pa, Mi. Ayaw ba mag-antay ng boyfriend na ano?
Ah. Ano, pinag-asawa mo naman.
Attorney, di ba?
Hindi, pero ako bilib ako sa inyo, Nay, kasi ilang taon ba yung pinakabata?
Nag- Nag-aagulo lang po anak ko. Ah, bunso po, may pamilya na rin eh.
Ah, may pamilya na rin.
Bali, bali yung kuya at saka yung bunso, may pamilya na po. Dalawa sila sa gitna. Bali yun po ang nakakulong.
Sino po ang kasama nyo ngayon sa bahay?
Sa kwarto lang po, may umuupa po sa bahay ko.
Kakaiba, di ba?
Ah,
Yung...
Dalawang kwarto po, five, bali five K ang income.
hindi, ganun talaga. Miss Ana, alam mo, sa buhay, lalo na pag, yung makikita mo yung class, yung sa kanila, talagang ganun talaga yung buhay.
Oo.
Kasi ako, uh, talagang alam ko yan, na uh, yung mga ganyan, yung mga sa isang bahay, pinapaupa mo yung bahay mo para kumita ka. So, ang sa akin lang kasi talaga dito, sa mga magulang na katulad nyo, bilib na bilib ako sa mga ganyan. Kasi kahit ako din naman, nung medyo loko-loko ako, tarantado ako, kahit kasalanan ko na, dati yon, pinagtatanggol pa rin ako ng nanay ko, ng mami ko.
Talaga ba? Tama, tama.
Hindi niya ako pinapabayaan.
Naku, wag tayo mag-umpisa sa usaping nanay. Baka maiyak ako dito.
Oo. Di ba?
Oo.
Ang nanay, kahit balik-balik ta rin, ay nanay pa rin yan. At ang pagmamahal ng isang nanay sa kanilang anak ay hindi matatawaran.
Tama. Kaya,
Para sa akin, ganun yung nakalakihan ko.
Salamat.
Sa lahat, halos mga kamag-anak ko, mga tiya ko, ganun sila magmahal ng kanilang mga anak. Kahit mali, kahit anong side, nandun sila para kumampi sa kanilang anak. At ako rin bilang magulang, kahit sabihin na natin, siguro magkamali ang anak natin, tuturuan natin na itama yung pagkakamali, pero hindi para talikuran ng mga anak. Kung nagkamali man ang anak, itama, turuan kung paano maging tama, kung paulit-ulit, huwag sukuan. Kasi once sumuko tayo, sino pa ang tutulong doon sa mga anak? Ako, kaya ako naging ganito, kahit sobrang uh, may bisyo ko dati, hindi ako sinukuan ng aking mga magulang. Hanggang sa dulo, kahit wala nang may bigay, talagang hindi nila ako pinabayaan. At dahil doon, yun ang lagi kong iniisip na merong mga tao nagmamahal sa akin na gusto akong magbago, na may gusto akong marating ako sa buhay at hindi ako masadlak doon sa sinasabi nila. Diba?
Attorney, ikaw.
Po.
Ano ba, hindi ka rin sinukuha ng nanay mo.
Ano experience mo sa nanay?
Lalo na't Jay Manalo pang ipinangalan sa'yo.
Uh, as a matter of fact po, ang uh, aking experience po sa aking uh, profession, ang nanay po talaga hindi sumusuko. Kahit po nakakulong na po ang anak nila, andun po sila tiyaga araw-araw bumibisita sa kanilang anak. Ganon din po si nanay po ngayon. Naikwento niya po kanina na hirap na hirap po yung kanyang anak na P W D. Kaya po nais niya pong ito ay mai-bail. Kaya nay, sana po ma-erase natin ang pang-bail ng anak po ninyo. At para po makasama niyo po sa Pasko.
Salamat po.
Oo.
Opo. Ito, uh, siguro magkakaroon kami, magkakandak kami dito ng uh, magtatanong-tanong tayo uh, dun sa area.
Akala ko, <laughs> kinakabahan ako.
Hindi, mag,
Akala ko ba sabi mo magdo-donate tayo bawat isa
hindi,
Magpa-fundraising.
para nang sa gayo ma-raise natin yung pera.
magtatanong-tanong doon around the area. And pagka nakita natin na talagang uh, alam natin na wala naman, ay talagang, kasi meron yan sa mga, sa mga community, malalaman mo yan eh.
Hmm.
Meron po. Yes po.
Pag sinabi sa'yo, ay hindi, talagang, alam mo yung chismis, kalat yan eh. So alam ng mga kapitbahay nyo ng area nyo kung ano ba talaga klaseng tao yun.
Tama po.
Pag ito ay sinabi, ay oo, ano lang yan, ganun, ganon, ay agad-agad natin i-raise yan. At uh, madali na yan, kayang-kaya natin yan. Pero, syempre, bago natin raise yan, bibigyan ka namin dito sa aming programa ng ten thousand pesos yan.
Thank you. Salamat po, Boss Toyo.
Wow.
Para kahit papano, meron kang pera, panggastos, pangtustos muna sa pag-aayos na kung ano man.
Tama.
Ayan,
Ikaw,
Diba, Ma'am Ana?
umpisa.
gra- si attorney, tinanong ko rin, attorney, ikaw naman, from your end, ano naman ang matutulong mo?
Opo. Ang maitutulong ko po kay nanay ay uh, pagtutulungan po namin ng abogado ninyo para po ma-file kagad yung petition for bail or may apply po kagad yung bail.
Ay, thank you po. Thank you. Maraming salamat po.
Opo.
Eh, si Ma'am Ana, Ma'am Ana, ano naman?
Yan ang matindi.
Si Ma'am Ana ang magiging susi natin para ma-raise ang bail.
Diba?
Ayan. Maraming kaibigan to na makakatulong sa atin para ma-raise ang bail mo. Basta tandaan nyo po, dito sa amin, pagka may problema kayo, pipilitin natin masagot, masolusyonan yan.
Oo naman, walang problema.
Ayan.
Salamat.
Basta ang importante, Mi, yung mga documents na kailangan ni attorney, i-ready mo, ha? Kasi para ma-review nila agad.
Opo. Opo.
Tapos agad-agad, makapagpiyansa tayo.
Opo, at makikikoordinate po kami dun sa lawyer po ninyo.
Alright.
Salamat.
So, Ma'am Ana nga pala, bago natin tapusin ito lahat, yung una nating uh, binigyan ng uh, solusyon dito, nakapagpa-check up na.
Ah, wow, okay.
Wow, merong video. May video dyan na nagpa-check up na siya, nagpa-x-ray, dahil sa binigay na ten thousand. Tapos, di ba, binigyan din natin ng grocery, binigyan ko rin ng cash.
Mm-hmm.
Nagpapa-check up na siya at uh, inaayos lang lahat ng kanyang medical abstract para masimulan na yung kung ano yung gagawing procedure o operasyon.
Okay, so may mapapanood tayo. Kasi tandang-tanda ko, ang sabi ni Ako Bicol Party List, Congressman Zaldy Co, kahit umabot ng kalahating milyon.
Yes, oo. Kalahating milyon, sasagutin niya ang Operasyon. So, ayan. So, Mas Ana, maligayang pagbabalik dito sa ating programa at uh, ikaw na pang bahala dito at magpaalam sa ating mga viewers.
Okay. Okay, so wala na tayong panonoodin na video, tama?
Pwede po ako magpasalamat.
Oh, ah, kaya nga pala.
Ay, oo, oo.
Oh.
Kaka...
Oh, sorry, sorry.
Magandang gabi po sa Masambong. Maraming salamat po kay Kaprake, kay Joel, nakuha niya ako dito para matulungan ako. Maraming salamat kay Boss Toyo, kay Attorney, sa inyo po, Attorney. <laughs> Hindi ko po alam. Salamat po, maraming maraming salamat. God bless po sa inyo.
Ayan. So, syempre, maraming maraming salamat nga po pala ulit sa District one Congressman Arjo Atayde. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. So, sa pagbabalik,
Okay?